Alam nyo ba, habang naglalakad ako papuntang APT Studio, sobrang nalulungkot ako sa nangyayari. Dahil sa mga, alam nyo na, yung mga pagsasara ng show ng Tahanang Pinakamasaya. Ito ang ginamit ng TVJ sa kanilang show na Eat Bulaga. At makikita natin na ngayon ay tahimik na tahimik na ang APT Studio. Habang papalapit tayo ng papalapit sa kanila, ay nararamdaman natin na medyo nakakalungkot nga. Dahil dati ay buhay na buhay ito, yung nandito pa ang mga legit Dabarkads, ang TVJ. Simula nang mapalitan sila ay tumamlay na ang lugar na ito. At makikita natin ngayon medyo tahimik na simula nang nagsara yung Tahanang Pinakamasaya. Nakakalungkot man isipin dahil dito binuo ang mga pangarap ng TVJ na kinalaunan ay hindi naman napangalagaan ng mga bagong host nito. Dati-dati makikita natin sa lugar na ito, alas 8 pa lang o alas 7 ng umaga may mga nakapila na dito para manood ng live. Pero ngayon, ganito na yung makikita, napakatahimik. Bukod sa mga gwardiya na lang ang nandun, mga sasakyan na lamang ang nagsisilbing ingay sa lugar na ito. Nakakalungkot isipin na dati sobrang saya dito, ngayon ganito na. Dahil sa kagustuhan kong malaman kung magre-resume ba yung Tahanang Pinakamasaya, nagtanong-tanong ako sa paligid.
Sarado?
Nag-close ngayon.
Wala na.
Hindi ko lang alam kung
Ano mo sa gwardiya dyan, oh?
pati mga gwardiya mag-aalisan daw eh.
Ha? Mga gwardiya din? Tamang gwardiya?
Mag-aalisan daw eh.
Maging ang mga gwardiya sa APT Studio ay nalulungkot dahil sa pagsasara ng show. Tinanong ko rin sila.
Show? Wala na sir. Naghakot na yung mga cameraman, wala na doon. Ewan ko, hindi natin alam kung ano nangyari. Ano ka dyan? Ano pala kung paano manood? Wala na. Hindi namin alam kung magre-release pa. Ayun, naghakot na nga yung mga, ano, pati mga gamit ng artista, inakot na.
So, ang nangyayari, sila po. Ano pa naman
Abang-abang na lang tayo, baka mag-resume lang. Silip-silip lang ba?
Pero kailan yung last na ano, last na bilang?
Hindi ko alam eh. Sabado lang ang pasok dito, pero wala na lahat eh. Wala na yung mga artista. Una talaga ako ng artista. Mga gamit. Wala na. Ngayon, hinahakot na ng mga gamit. Ngayon na. Sayang nga eh. Ganda na eh.
Ayan, sila po.